Ay ipinapanawagan ngayon natin na dapat ikulong na itong convicted criminal na communist terrorist urban operative na ang pangalan niya ay si France Castro. Nagpapakilala po siyang kongresista ng uh, Alliance of Concerned Teachers, which I call Alliance of Communist Teachers. Numero uno po itong tagapag-atake sa gobyerno. Numero unong tagapag-insulto, tagapagsulsul laban po sa ating pamahalaan, lalo na po sa kay former President Rodrigo Duterte at kay Vice President Sara Duterte, sapagkat sila po ay mga aktibong operatiba na nagsusulong ng uh, pagpapabagsak sa gobyerno while they are pretending to be part of government through Congress. Kaya tinatawag ko po silang urban operative. Itong si France Castro po ay convicted criminal kasama ni Satur Ocampo doon po sa kaso nila na, na child abuse at kidnapping sa uh, Tagum, Davao del Norte po na korte, Regional Trial Court. Under appeal ito, hindi ko po maintindihan bakit hindi sila na-remit sa kulungan. Dapat may conviction, automatic remit sa kulungan. Pero sabi nila, hindi pa daw final ang desisyon na yon dahil under appeal. So malamang po, nagmaniobra sila. So, kaya tinatawag natin siyang convicted criminal, urban operative of the Communist Terrorist Group na C P P, N P A, N D F at hindi dapat nababagay na manatili sa Kongreso, sa loob ng Kongreso. Mayroon din po siyang dalawang kasama na naiwan diyan, si Arlene Brosas ng Gabriela N P A Lover Party List tsaka si Raul Manuel ng Kabataan N P A Recruiter Party List. At mukhang mapupunta pa itong kulukoy na si Raul Manuel sa National Youth Commission. At i-infiltrate naman nila ang ahensya o sangay ng gobyerno na nangangalaga sa kapakanan ng mga kabataan kasi ang N Y C is a supervised agency under the D I L G, I think. At ang kanyang direct function ay ang pangangasiwa sa mga programang dapat ipatupad upang mag, uh, umunlad ang Sangguniang Kabataan or S K. Ayun. Hoy, may flash report ako natanggap ha. Hold your line muna at babasahin ko ito. Coming from Negros sa Candoni, uh, Negros Occidental. Uh, kaninang umaga ito nangyari pero ngayong hapon kinukumpirma po ng third Infantry Division, Philippine Army. Pag sinabi natin third Infantry Division sa Jamindan, Capiz po, sa Tapaz, sa boundary ng Tapaz at Jamindan po ang boundary nito, ang kampo ay Ito po ah, uh, ang third Infantry Division ng Philippine Army, ang sakop po niya ay buong isla ng Panay. Ibig sabihin, Iloilo, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, at Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, Bohol, Cebu at Siquijor. Yun po ang sakop ng third Infantry Division. At sa ilalim niya po may mga brigade yan. three oh first Brigade sa Dingli, three oh second Brigade sa Negros Oriental, three oh third Brigade sa may Murcia, Negros Occidental. Ayun, kaninang umaga po, uh, may nangyaring engkwentro sa pagitan ng Philippine Army at mga remnants ng teroristang grupong New People's Army na mahal na mahal ni France Castro at kanyang kin, at kanyang pinagtatanggol at kanyang pinoprotektahan at kanyang uh, pinaninindigan na hindi daw ito teroristang grupo. Ini-extort nila ang uh, I think Consunji na plantasyon sa palm oil. Kung hindi, hindi ko po nasigurado kung Consunji, uh, yeah, D M C I is Consunji. So D M C I, I think ito related sa kina David Consunji, kaya D M C I David M. Consunji Incorporated na plantasyon. So bino, binalikan nila ang boundary ng Sipalay at Candoni. At kanina inabutan sila ng forty-seventh Infantry Battalion ng Philippine Army. Anim ang patay sa mga N P A na ito na extortionista at manununog ng mga plantasyon doon sa Negros. Walong armas na matataas ang kalibre ang na-recover <clears throat> ng ating Philippine Army. Itong dahilan kung bakit atat na atat si France Castro na ipatigil ang programang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. At ayaw niyang ma-identify sila na sila ang protektor, financier at promotor nitong grupong nanununog ng mga bulldozer, backhoe, nang-i-extort at pumapatay ng mga magsasaka at mga sibilyan, at nang-i-extort ng mga asyendero, negosyante, politiko, at pati na po sa mga kawawang mga ordinaryong mamamayan. So inabutan sila ng malas nila. Ito'y sa Candoni, Negros Oriental, na ang lagos po niya ay Sipalay na sa Negros Occidental. Candoni, Negros Occidental din po ito. So anim ang patay ha, <clears throat> na N P A confirmed na ni Major General Marion Sison, ang Division Commander, uh, very good friend ko po ito si General Sison, Ilongga ang asawa nito eh. Uh, na naging uh, kakilala ko rin sa Iloilo City. Mga P M A wives itong mga asawa nila. So mga puro P M A ang mga asawa nila. So Ilongga kilala ko si Major General Sison, Division Commander ng third Infantry Division. At kinonpirma nila ngayong hapon na anim ang patay sa mga teroristang grupong N P A. Ongoing pa po ang clearing operation at walong matataas na kalibreng armas ang na-recover. At uh, tinutulungan ng mga pulis na maibaba ang bang, mga bangkay at maipalibing ng maayos sa kanilang mga pamilya.
Samantalang kasabay nito ay nagkaroon din po mga kababayan. Ito update ay hindi ito nababalita ngayon sa mga media. Una kayo dito kay Ka Eric. Kanina din po ay nagkaroon ng recovery ng arms cache. Pag sinabing arms cache, mga armas na inilagak o itinago sa Valderrama, Antique. Boundary naman ito ng Lambunao, Iloilo at ng Antique, Valderrama, Antique Province. So hindi pa po na-confirm kung ilan, pero hindi bababa na po sa limang matataas na kalibreng armas na itinago ng mga N P A sa boundary ng Antique at Iloilo ang na-recover ng twelve Infantry Battalion. Ayun. So mga kababayan, ito ang dahilan kung bakit atat na atat si Raul Manuel magpa-deploy sa National Youth Commission para makapag-recruit ng mga kabataan, lulukuhin nila at imanipula ang kaisipan at gawing N P A. Kaya dapat makulong na ito si France Castro. E baliktad ang nangyari. Itong convicted criminal na urban terrorist operator for the C P P, N P A, N D F na si France Castro, siya pa ang nagpakulong sa Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte with a rank of Undersecretary. Just because sinabihan sila ni Attorney uh, Zuleika Lopez na hindi po pwede ang Kongreso, meaning ang Senado man o ang House of Representatives ni Tambaluslos, hindi sila pwedeng makialam sa audit process ng Commission on Audit. And that is clear. C O A is a constitutional body. Not even the Office of the President or the judiciary or the Congress can intervene in the internal and duly mandated by law na audit function. Magsili-, magsabi tayong audit, review, assessment, and evaluation of all public expenditures using all public funds appropriated by the government. Yun po ang function ng C O A. So, tinanong ni France Castro, criminal terrorist convicted, kung bakit nagpadala ng sulat na pinirmahan ni Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Lopez na sinasabihan ng C O A na huwag mag-submit ng mga dokumento ng audit sa fund expenditures related to the utilization of funds ng Office of the Vice President. Tama naman. Because Congress is not C O A and C O A is not accountable or under Congress. C O A is an independent constitutional body like COMELEC. Constitutional body din yan. And also ang Ombudsman, mga constitutional body yan. And also ang civil service. So, yan po ay hindi pwedeng pakialaman ng anumang branch of government. Otherwise, magkakaroon po ng pagkawala ng integridad at independence o pagiging malaya sa pressure at mga political influence ang mga constitutional body na ito.
like ang Commission on Audit. So tama po ba si Attorney Zuleika Lopez na Chief of Staff ni Vice President? Tama po ba siya, si Attorney Lopez, sa kanyang sagot doon sa Tuwadcom na persecution investigation nila, nang sinabi niya na walang karapatan ang Kongreso na makialam o magdikta sa audit process and audit authority of Commission on Audit? Attorney Lopez was correct. She was uh, she's a lawyer. O anong karapatan nitong bupols na si France Castro na umupo lang naman dyan bilang party list dahil siya ang inilagay dyan ng komunistang teroristang grupong C P P, N P A, N D F at robot yan nila Joma Sison. Robot yan ng mga komunistang teroristang partido ng Communist Party of the Philippines na saan kami nanggaling. Alam namin yan personally. Anong kanyang karapatan para turuan sa batas at proseso ng batas itong abogada na si Attorney Lopez na siya ding Chief of Staff sa Office of the Vice President? Mas maalam pa si France Castro na convicted criminal sa kasong kidnapping at child abuse at uh, hindi pa nakukulong. Mas maalam pa siya kay Attorney Lopez na nag-aral ng abogasiya at nag-practice ng abogasiya. My goodness. Pero dahil bata-bata, alipores at asong ulol, attack dog, parang mga Rottweiler at Doberman ni Martin Romualdez, itong mga teroristang komunistang nagpapakilalang party list like Raul Manuel, uh, France Castro at Arlene Brosas, pinayagan na ma-cite in contempt ng Tuwadcom nila si Attorney Lopez. Ngayon nakakulong siya. My goodness, only in the Philippines that the criminals, the drug lords, and those involved in corruption and criminality are way above those who are duly elected or duly functional government officials. Mantikin mo, magko-cross-examine si France Castro kay Pangulong Duterte. <laughs> Eh, wala, wala nga siya sa kalingkingan. Naging mahigit sampung taong piskal si Pangulong Duterte or fifteen years bago maging mayor, uh, vice mayor, mayor, hanggang maging congressman, hanggang maging pangulo ng bansa. Iko-cross-examine ng isang convicted criminal. Yan po ang dahilan kung bakit tawagan natin sa gobyernong ito ni Marcos na ang mga kriminal at mga sindikato kagaya ni France Castro ay walang karapatang manatili po doon sa loob ng Kongreso, and the place that they deserve to be should be in jail. Kaya ako po, pag nakita ko si France Castro talaga, gagapusin ko ito at pupusasan. Kung wala akong dalang pusas, itatali ko siya. Magdadala ko ng pangtali, yung plastic uh, nylon rope, at dadalhin ko siya sa kulungan at i-turn over.
Bahala na magkagulo. I will really do that because she's a convicted criminal. I will execute citizen's arrest at sasabihin ko, ang taong ito ay terorista. She is a promoter of terrorism in the country. That's why, and she is a convicted criminal na dapat nasa kulungan siya. Yan dapat ang ginagawa ni General Marbil, nila General Torre, na mang instead na lusubin at saktan ang mga civilian at religious members ng Kingdom of Jesus Christ doon sa Davao noong nakaraang ilang buwan at ipakita nila ang karahasan nila o ang uh, extreme display of police brutality and overkill of operations. Ito dapat ang inaresto nila. Si France Castro.